Hello, mga ka-aesthetic! Ako'y nagbabalik para kayo ay guluhin! For today's video, mga ka-aesthetic, ayan, ginabi na nga ako. Pero mga ganito kasi oras ako nagpapa-inject sa Gluta Nurse. And gusto ko lang na samahan niyo ako kung kumusta na ba yung pagpapa-inject ko sa Gluta Nurse. And may papakita lang ako sa inyo bago sa Gluta Nurse. Let's go! Ayun, mga ka-aesthetic, nandito na nga ako sa Gluta Nurse. And kung napansin ninyo, ayan, meron na siyang logo dyan. So hindi na kayo maliligaw if gusto niyo magpa, ano, gluta drip or gluta push, ganon. Dito lang siya sa Santo Rosario, sa Palengkeng Luma. Malapit siya sa plaza, kaya dinadaan-daanan lang talaga siya. Makita nyo agad yan, ayan, oh. Kapag nakita nyo na yan, pasok na kayo dito. And then, ayun na, magpapaturok ka na. Tara na! Ayan, mga ka-aesthetic. So, pagpasok ninyo, syempre mapapansin nyo naman, nandito na tayo. Ayan, kung gusto nyo kumontak muna sa kanya, pwede nyo siyang tawagan just in case na gusto nyo magpa-reserve or magpa-schedule, gano'n. Kasi madalas nawawalan or nauubusan sila kasi medyo mabenta talaga yung Gluta Nurse dito. And, ayan, syempre pagpasok mo dito, kapag binuksan mo ng konti yan, mararamdaman mo na yung lamig, gano'n. <laughs> Tara, pasok na tayo. Let's go! Of course, mga ka-aesthetic, syempre kapag nagpa-gluta ka, may pipirmahan ka talaga dito na consent. And nakalagay dito yung mga benefits, ganon, and yung mga pwedeng mangyari after the turok, ganon. Pero mga minimal lang yon kasi syempre, lagi naman ako nagpapaturok dito. And yung maganda pa dito, mga ka-aesthetic, kapag may pinipirmahan ka na ganito, nabibilang mo kung nakailang sessions ka na ba, and doon mo kasi makikita kung may effect na ba, ganon. And kung napansin nyo naman, <laughs> ayan, syempre, pirmahan na natin. Ayan. So, mabilisan lang. Para mas, ano, di ba? Parang mas okay kapag may pinipirmahan ka na ganito. Kaya yan. Kapag after nito, syempre, pwede mo na siyang iuwi. Hindi, joke lang. <laughs> Syempre, bibigay natin sa, ano, kay Ma'am Queenie. Ayan.
Kuya Bisa.
Ayan, mga ka-aesthetic. So, yung ganitong process is normal lang kapag nagpapa gluta drip ka. And hindi naman siya masakit. Ano lang, very light lang talaga. Ito yung sinasabi nila na kagat lang ng langgam, ganun yung mafe-feel mo. And sabi nga nila, beauty is pain. Yan, papitik-pitik. <laughs> O, yun yung mahirap kapag walang lumalabas na ugat. Mahirapan si, ano, gluta nurse. Yun yung pinaka-struggle talaga. Alyan ito na, ma'am. <laughs> Marina lang ako. My God.
Pag sa'yo talaga nahirap.
Iya talagang kain eh. So, swerte yung mga visible yung ugat kasi pwedeng-pwede sila mabilis ang turok, ganon. And in fairness, super malamig dito at saka, ano, very clean, ganon. Yung iba kasing clinic, <laughs> ali na malinis. Ayan, pak. Tsaka nagpapa-inject kayo sa mga registered nurse. <laughs> Very light lang yung pain, ganon. Yan, natusok na siya, ganon lang. Pag ano, pag first, ano nyo, yung unang-unang session, ganon, matatakot ka. Siyempre, inject, ganon. Pero yung iba, wala talagang takot sa inject. Ayan. Tapos, ayan, makita mo siya napatak-patak, <laughs> gano'n. Ayun, ang bilis, oh. Ang bilis ng ano, i-absorb ng ano, kamay mo, yung katawan mo, gano'n. Tapos, after nun, yung mga na-experience ko is, ano lang, parang yung pinagpapawisan ka lang, gano'n. Yung iba daw kasi, nahihilo sila ng konti, no, ma'am? Ah, pero after that, wala na. Parang wala lang, normal lang, gano'n. Ayan, mga ka-aesthetic, in my ano, own experience is, wala naman ako nararamdaman, even yung hilo, gano'n. Yung pagising mo, glowy ka, yun. <laughs> Wow, ang kapal. Pero totoo, yun yung ano, pinaka-effect sa akin. And ano siya, parang nakakatulog ako na mahimbing kasi madalas, patid-patid yung sleep ko, gano'n. Pero kapag nagpapagluta ka, medyo okay talaga yung sleep mo. Tapos, uhaw ka din sa tubig, which is, ano, para sa akin, good. Para natatanggal yung mga dumi-dumi mo sa katawan, gano'n. Kaya, ayun, tingnan ninyo, ang bilis niyang i-ano, oh. Ang galing, di ba? So, kapag gusto niyo yung, ano talaga, pinakamaganda or effect na gluta drip, dito na kayo sa Gluta Nurse. Ano, napansin niyo naman, di ba, meron silang, ano na doon, makikita niyo na, Gluta Nurse, ganon. Dinadaan-daanan niyo na yan sa mga taga Macabebe dyan or sa mga gustong dumayo, di ba? Ang ganda, ang bilis lang, oh. Wala man siyang ilang ano, ilang minutes yung pinakamatagal nito, ma'am?
15, depende sa
15, depende sa ugat, no? Pero kapag talagang naganon yung ugat mo, yung sakto talaga, ang bilis lang, super, oh. Kaka-chika-chika lang ako na ganyan. Tapos na yan. <laughs> Ayan, mga ka-aesthetic, syempre kasama natin ang owner ng Gluta Nurse. So sa lahat ng mga gusto magpaturok or magpa-fresh, punta na kayo dito sa Gluta Nurse. Thank you so much, ma'am.
Bye.
After 10 minutes, mga ka-aesthetic, ayan, fresh ka na ulit. Ganon. So, ayan, na-reveal na naman ng isa sa mga sikreto ko kung bakit nagiging fresh ako kahit na lagi akong lumalabas sa bahay. Madalas, nadadayo na ako kahit commute, ganon. And, ayan, nag-start pa lang kasi ako sa vlogging, sa Glutaners na ako nagpapaturok, ganon. <laughs> So, ayan, thank you so much, mga ka-aesthetic.